Sa 11 taon ko rito, hindi ko naranasan na tumaas ng 43 ang palitan. Parang natatanda ko pinakamataas na naipalit ko rito, 42 something. Pero yung mga nagsasabi rito, mga kapanyero, na 50 ang palitan, kalokohan yun. Hindi totoo yun. Ayan, magandang araw mga kapanyero. Ito, welcome back na naman po sa ating channel. Na makikita nyo naman po sa ating likuran na napakadilim ng panahon ngayon dito sa Edmonton. Nandito nga pala tayo ngayon sa Northwest Edmonton, sa North Gate. Yan, nakita nyo naman mga kapanyero ang kapaligiran natin. Napakadilim. Umuulan ngayon sa mga oras na to. Hindi na naman tayo nakapunta, na-delay na naman tayo sa ating ginagawa dyan sa farm, di ba? And ito yung isa sa mga malalaking bus station ng dito sa Northwest Edmonton. Dito kasi yung mga ano eh, dito yung mga ano, yung mga nagko-connect, mga connecting na bus station dito. Dito sila magta-transfer para makarating sa ibang station. Ganun dito eh. Ako kasi hindi ako ano eh, hindi ako marunong mag ano eh, hindi ako marunong mag-bus. Kasi by number, by time, ganun yung pagbabasa nila ng mga sa bus station. Ako mga kapanyero, na mai-share ko sa inyo, hindi ako sanay mag-bus. Pagdating namin kasi rito sa Edmonton, bumili kagad kami ng sasakyan. Yung sasakyan na unang-unang sasakyan ko rito, bumili kami manual lang na kotse. Yung bang ano, yung tora-tora lang na talagang pangtrabaho, pangbahay, pagpunta lang sa mga pamilihan na malapitan lang, yung hindi pwedeng ipang long drive. Pero hindi ko sigurado kung pwede namin ipang long drive yun, pero hindi ko itrinay na mag long drive doon. Dahil nga baka dahil luma na siya, tas manual pa. Kasi yung, syempre nagsisimula lang kami noon sa mababa. Talagang dito sa abroad mga kapanyero, talagang magsisimula ka sa pinakamababa. So ganun lang yung ginawa namin noon. Hindi kagad kami bumili ng bagong sasakyan, hindi kagad kami kumuha ng mamahaling sasakyan na karamihang ginagawa ng mga iba nating kababayan. Hinintay ko munang makaposisyon ako sa warehouse na makita ko yung kung magkano yung sweldo, kung kakayanin ba yung mga budget namin. Saka lang kami bumili nung nakapasok na ako sa warehouse, saka lang kami bumili ng sasakyan. Yun nga yung SUV na ginagamit ko na hanggang ngayon nasa amin pa rin. Hanggang sa mabili nga natin tong truck na to ng pangalawang sasakyan, pangatlong sasakyan to na nabili natin. At least hindi namin pinagsabay-sabay kasi yung mga pagbili ng mga bagay dito.
Ang schedule ko ngayon mga kapanyero, pupunta ako talaga ng farm. So hindi ko inaasahan, hindi ko ina-expect na uulan. Na pagtingin ko kanina, yan, ang dilim nga. Tapos ang lakas kanina ng ulan. Kaya wala tayong magagawa. Talagang ganun. Hindi hanggang bukas, hanggang tuloy-tuloy eh. Parang 3 araw na uulan dito. So delay na naman ang ating project sa farm, di ba? Dahil nga sa farm, di ba, hinahabol natin yung mga ibang ginagawa natin doon para bago bumagsak yung snow, at least marami tayong magawa na project. Pero hindi natin inaasahan yung ganitong pagkakataon, wala tayong magagawa, kaya stay muna tayo rito sa Edmonton. Yan. Share ko lang sa inyo mga kapanyero kung ba't ako nandito sa lugar na to. Dahil nga mayroon akong naipangako na isang okasyon sa Pilipinas na magpapadala ko ng pera para sa birthday gift nung apo ko. 'Di ba? Sabi ko naman sa inyo, meron na akong apo na yun, na-video ko rin yun nung umuwi ako sa Pilipinas. Bali magbe-birthday ngayon. So pupunta tayo ngayon rito para magpadala ng pera para panghanda. Ganun yung naipangako ko noon. Siyempre, ang pangako hindi dapat mapapako, di ba? Kaya nga ito sa mga susunod na linggo yung birthday niya, kaya magpapadala tayo. Tara mga kapanyero, share ko sa inyo kung saan tayo nagpapadala. Kaya pala mga kapanyero, ayan yung ano, yung Northgate Transit. Yan yung isa sa mga malalaking bus station dito. Yan, tara punta tayo ron. Siyempre, titingnan natin kung magkano ngayon yung mga palitan dito, di ba? Nung mga nakaraan, na-video ko rin yun, dun sa kabila tayo nagpapadala, pero ayaw magpa-video nung may-ari ng mga pinagpapadalahan natin dun eh. Sabi niya, wag raw tayo mag-video dun. Kaya tingnan natin dito. Kaya dito ako magpapadala ngayon. Ah, may ginagawa pala rito. May construction dito. Ayan. Yeah, sarado pala. Kaya yan, pasok muna tayo rito para makapagpadala tayo. Kung magkano palitan, hindi pa natin alam. Kaya ito, pasok muna tayo. I-clear out ko lang. Meron nga pala akong ano eh, meron nga pala akong napanood sa isang content creator o nagsasabi na ang palitan daw dito sa Canada is $50. Parang kalokohan naman yata yun na magsabi ng isang na ang palitan dito 50. Napakataas naman yata. Na papakita ko sa inyo mga kapanyero kung magkano yung palitan niya pala.
Ayan, na-share ko sa inyo kung magkano palitan. Sa 11 taon ko kasi rito, mga kapanyero, hindi ko naranasan na tumaas ng 43 ang palitan. Parang natatanda ko pinakamataas na naipalit ko rito, 42 something. Pero yung mga nagsasabi rito, mga kapanyero, na 50 ang palitan, kalokohan yun. Hindi totoo yun. Huwag kayong maniniwala na ganun ang mga palitan dito. Masyadong mataas yun. Unless na lang kung nasa US siya. Pero ang content niya na nakita ko is nasa Canada siya. Nasa Canada siya. So hindi ho totoo na ganun kataas ang palitan dito. Imposible yun. Kaya nga nandito tayo sa palitan ngayon na ipinakita ko sa inyo kung magkano lang yung kalakaran. Pero bumaba pa yan noon ng 39. Yan. Naglalaro lang sa yung pinakamababang naipalit ko rito is 39. Ang pinakamataas 42 something. Ganun lang ho ang palitan dito. May hinihintay pa rin tayo isang magpapadala. Kasi ang ginagawa namin dito, sabay-sabay kami magpapadala ng asawa ko. Tapos i-split namin sa Pilipinas ng GCash para isang padalahan lang para makatipid tayo sa transaction fee. Diba? Ganun yung ginagawa namin. So naghihintay lang tayo ngayon ng kung magkano yung ipapadala na kasabay. Kaya nandito tayo ngayon, naghihintay pa rin tayo ngayon. Kaya ngayon, habang naghihintay tayo, mamili muna tayo rito sa Asian food para sayang yung oras din natin para hindi masayang, di ba? Tara mga kapanyero, mamili muna tayo. Bayabas, ubas, sa rambutan. Ito yung hinahanap ko eh. Ito yung sarap eh. Magkano ba? Mahal din.
Ang dami mga Pilipino rito na namimili ngayon. Dahil nga araw na Sabado ngayon, talagang bilihan ngayon. Tapos sweldo pa kahapon, kaya marami mga Pilipino na mga namimili. Marami nakakakilala rin sa akin dito. Dito tayo sa mga biskwit. Yan. Paikot-ikot lang muna tayo. Naghahanap tayo ng mga mabibili. Pero naghihintay pa rin ako rito ng ano eh. Ito. Kadalasan kong binibili rito mga kapanyero, mga prutas tsaka karne. Ito yung mga binibili namin dito. Dito tayo sa seafoods, baka meron ditong kakaibang putahe na naman na magagawa natin sa bahay. Mga pagkain dito pare-pareho lang din kasi. Kaya ang hirap. Seafoods, ano kaya magandang ano rito? So ayan mga kapanyero, nakapagpadala na tayo. Tuloy na ang birthday party ng ating apo sa Pilipinas. So nakapagpadala na tayo. E, ulitin ko lang mga kapanyero na hindi po totoo na nagkaroon ng $50 ang exchange rate dito sa Canada. Kaya nga mga kapanyero, hintayin lang natin na tumila ang ulan, umaraw ulit para makabalik na tayo sa farm. Namang emergency yata rito sa Edmonton Transit. Ayan mga kapanyero, mga nagdaratingan ng emergency crew. May emergency na naman, no? Ano kaya? Dito, ang bilis eh. Ang bilis ng mga ano rito, ang rescue. Ang bilis ng emergency rescue rito mga kapanyero. Pagka ganyang may tawag, ang bilis ng responde nila. Ayan, siguro may ano eh, may matanda yata na parang nasa ano, nasa nakahiga doon. Parang yun ang pupuntahan nila.
Uwi muna tayo. Nakita nyo naman napakadilim sa labas ng kapaligiran natin. Kaya hindi tayo makakapunta ngayon sa farm natin sa mga susunod na araw na lang or susunod na pagkakataon kung sisikat yung araw. Sana itong mga kadiliman na to, sana ulan lang to, wag muna snow. Dahil pagka snow na rito, ang hirap talaga, <laughs> di ba? Nasabi ko naman to sa mga dati nating video na maganda lang ang snow kapag <laughs> baguhan ka rito sa Canada. Pero pagka matagal ka na rito, ang hirap ng ano, ng may snow rito. Kaya mga kapanyero, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.